Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. Me, Noraine, vlogger at age of 14. So for the go, ang gagawin pala natin ngayon na vlog ay plansya for a day. Tada! For the go! <laughs> Nagplansya kami ng buhok namin, guys, kasi pupunta kami ng Mamis para manguwag. <laughs> Joke. Pupunta kami ng Mamis, guys, kasi fiesta doon. <laughs> Mga hangol yung pista. Oh. Pero gabi naman kami pupunta doon, guys. Oy, kasi mahiyain naman kami. Lalo na ako, guys, kapag merong mga kaibigan ko noon at hindi na kami nagpapansinan. Ha, tatago talaga ako kahit saan. Eh, mahiya pa diay. Hindi kami pupunta doon, guys, para mampiesta o kakain lang. Eh, mahiyain nga kami. So gabi na lang kami pupunta doon, guys, no, hindi na umaga kasi merong concert, merong candidate, merong mga contest na sayaw-sayaw, mga kanta-kanta, ganyan. So mapupuyat na naman tayo nito, mapupuyat kasi ilang oras yung pagkanta-kanta, mga sayaw-sayaw, mga kandidato, kandidata. Oh. Tapos magsisimula yung concert alas mga 7 p.m. or 8 p.m. na. Oh, ano na kaya? Huh, anong oras na kaya kami makakauwi nito? Pero kasama naman namin, guys, yung mga magulang namin, mga pamilya, ganun. Para makanood naman kami, guys, ba? Kasi paminsan-minsan lang yung fiesta sa isang taon. For the go, guys. So nagpauna na pala ako, guys, dyan, magpa-plancha. Kasi nga, meron pa akong asikasuhing mga pinsan ko, guys. Ang rami-rami nila. Tapos ako lang mag-isang mag-aalaga kasi pumunta nga sila ng San Francisco kasi nag-shopping sila, guys. Meron silang pinamili. Huh. So back na tayo sa video natin, guys, no? Kasi baka fiesta-fiesta lang tong pag-uusapan natin. Ano naman yung kinalaman dyan sa pagplansya for a day? So ako muna yung nagplansya sa aking buhok dyan, guys, no? Kasi nag-CR lang daw siya kasi puputok na yung ano na. <laughs> Sorry. Joke lang, oy. Baka seryosohin nyo naman, guys. Joke lang yun. Mag-joke-joke lang tayo paminsan-pinsan para hindi tayo serious. So, pinilit ko pa dyan siya, guys, no, na ipaplansya ko siya kasi ayaw nga niya. Kasi mahiyain talaga yan, guys. Lalo na ako. Napilitan lang din ako para meron akong i-vlog. Kasi wala na talaga akong maisip na vlog. Tapos first time ko pa to na vlog. Ha, first time na vlog ko pa to, guys. Sana supportahan niyo naman ako, guys. Ha, for the go.
So, plinansya ko na pala yung buhok dyan guys, no, niya. Tapos, yun, nagtawa-tawa kami guys kasi ayaw nga niya guys, oh, takot na takot siya sa pagplansya. Baka daw mas masunog ko yung mukha niya. Eh, ang layo-layo. Pati yung tinga. Oh, tingnan niyo, takot-takot na talaga. Mag-enjoy na lang kayo manood guys, no? Huwag na puro reklamo. Ngi, joke lang ay. Basta seryosuhin niyo naman. Ha, joke lang. So, plinansya ko na yung buhok niya dyan guys, no? Kasi para matapos na kami guys. Kasi 4 PM na yan. Tapos, pupunta kami doon mga 6 PM. Tapos, magbibihis pa kami guys. My God. Tapos na din siya guys mag-makeup. Minake-upan ko siya muna. Tapos, hindi ko yun napakita yung nag-makeup kasi kami. Eh, ano na lang namin yun. Next vlog. Panoorin nyo guys. Supportahan nyo naman kami guys. Please. Hulo, nakiusap. <laughs> Guys, no, yung... Ay, hindi ko pala to first vlog guys. Yung first vlog ko pala yung ano, nag-house raid ako sa bagong bahay namin. Yun. So, sorry na nagkakamali ako. Tao lang din nagkakamali. So, nainis pala ako dyan guys, no? Kasi, nagtago na nga kami sa sari-sari store ng aking nanay para walang makakita guys. Kasi ang ingay-ingay na nila talaga dyan guys. Yung mga pamangkin ko, ilan sila? Si Warren, si Julian, yung kambal, at yung dalawa. Pito guys! Pito yung aasikasuhin ko. At mga bugoy pa dyan na guys. Mga, tignan nyo yung galit ko. Tignan kasi nang labas sila guys. Lumabas sila sa bahay. Tapos sabi ng mga tita ko, wag daw ipalabas kasi mainit. Mainit talaga. Ayaw talaga kasi maglaro-laro na naman sila dyan sa labas. Tapos ako lang yung magdagandagan. Dagandagan pa dyan sila guys. Dagandagan pa gyud. Nya, ako habulin ko talaga sila. Kahit saan kami magpunta. For the go. So, binigay ko muna dyan guys yung plansya kadasya. Kasi, lumabas nga ako kasi asikasuhin ko pa yung mga pamangkin ko. Huh, nakaka-stress. Sinong relate dyan? Comment down below. At meron pala akong Isi-share sa inyo guys na app at pwedeng pagkakakitaan. Dalawang app to guys, ilalagay ko sa comment section. Oh, yan guys, yan yung nasa ibabaw. At yung isa naman, yan. At yung link, ilalagay ko na lang sa comment section. Diyan guys, nag-usap-usapan kami na ipakulot yung mga hair namin, kung anong itsura namin. Tapos pinakulot namin guys, tingnan yung mga reaksyon namin. Ha, ang tawa-tawa talaga ni Bading. Ha, anong bading? Hindi naman ako bading. At sinubukan ko nga guys na iplansya yung buhok niya na pa-curl. Yung pa-curl guys, yung parang kulot. At dyan, hindi daw niya makita sa likuran. So, trinay ko na naman sa unahan. At tignan nyo guys yung reaction namin. <laughs> Ano yan guys? Tawang-tawa talaga si Bading. Ay, hindi nga Bading. Paulit-ulit ka dyan. Sinabi niya guys, oh, tawang-tawa daw ako. Tawang-tawa si Bading. Hindi nga Bading. Ano ba? Paulit-ulit ka. Sampalin kita dyan ah. At nagagalit na nga dyan siya guys kasi daw ang pangit daw guys. So, binalik ko siya sa pagka-straight pero hindi na talaga babalik guys. O, yan na lang yung normal. Mukhang pa-curl lang medyo. Small lang, small lang. At dyan guys, sinabi ko sa kanya nga na ako naman yung i-curl niya. Tapos wala akong tiwala sa kanya guys at hindi daw siya marunong. At ako na yun. Tignan nyo guys, ang pangit talaga, hindi bagay sa akin. I-rate nyo guys, 1 to 10. Tawang-tawa, nakabalos, nakabalos. Nakabalos daw siya, na siya dira, nakabalos. Nanyo, so, ini-straight ko dyan siya guys. Paulit. Kasi ang pangit sa akin, tignan nyo. Iiyak na talaga ako dyan guys. Eh, ang OA. So hanggang dito na lang pala tayo guys. See you for the next vlog. Babu!